Mayor Magalong ng Baguio City humihingi po ng paumanhin sa Muslim community dahil sa paggamit sa term na moro-moro. Kaugnay pa rin po yan sa kanyang naging kritisismo sa flood control projects. May update dyan ang Bombo Radyo Baguio.
Humingi na ng paumanhin si Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa Muslim community tungkol sa paggamit niya ng salitang moro-moro. Sa interview ng Bombo Radyo kay Mayor Magalong, sinabi niyang napagtanto niya na may cultural sensitivity ang nasabing salita at hindi niya ito sinasadyang hindi respetuhin. Anya, karaniwan na kasing termino ang salitang moro-moro na ginagamit gaya kung nakikipagbiruan, kung kaya ito ang salitang ginamit niya laban sa mga maanumalyang flood control projects. Pero paliwanag niya, hindi ito kabawasan sa pagtugon niya sa mga katiwalian. Ating pakinggan ang tinig ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
Well, uh, after, ano, no, on hindsight, I believe I committed a mistake sa paggamit ko ng moro-moro. Kasi alam mo sa atin kasi parang common word na yan eh. Pero hindi ko na-realize na may mga cultural sensitivities yan. Personally, I would like to apologize to our Muslim brothers and sisters. Na it was not meant to disrespect you. It does not at all diminish my, my passion. Really advocate good governance, especially our fight against corruption.
Maipapaalalang nanawagan si House Deputy Speaker Yasser Balindong kay Baguio City Mayor Magalong na humingi ng paumanhin sa mga Moro matapos ilarawan ang planong investigasyon ng Kamara sa flood control projects bilang moro-moro. Ayon kay Balindong, bagamat pinapayagan sa isang demokrasya ang magkakaibang opinyon, hindi dapat ito humantong sa paninira ng dignidad ng kultura at kasaysayan. Maaari naman anyang kwestiyonin ni Magalong ang anumang usapin, ngunit hindi ito katanggap-tanggap na gamitin ang salitang moro-moro para sa kababawan. Giit ng House Leader, dapat magpakumbaba ang alkalde at bawiin na ang kanyang mga sinabi dahil bilang leader ay inaasahan sa kanya ang pagpapakita ng respeto at pag-iisip ng maayos. Sapat na umano ang paghingi ng tawad hindi lamang sa Kamara, kundi pati sa Moro people na ang pamana ay lubhang ininsulto. Samantala, iginiit ni Mayor Magalong na hindi siya magsusori sa mga kongresista na tinamaan ng kanyang statement tungkol sa manumalyang flood control projects. Anya, dapat sila umano ang magsorry dahil sila ang binabanggit ng Pangulo sa State of the Nation address nito na mahiya naman kayo. Sinabi pa ni Magalong na bakit umano iniiba ang narrative o inilalayo ang sisi at ipinapasa kay Mayor Magalong.
Pagdating naman doon sa dapat ako mag-apologize, bakit ako mag-apologize? Eh, di ba? Di ba dapat sila yung mag-apologize <laughs> dahil sila yung sinabihan ni Presidente na mahiya naman kayo. Ay, nagtataka ako bakit binabago nila ngayon yung narrative. Nilalayo nila ngayon, no, yung yung blame sa kanila. Yung ipinapasa pa nila sa akin. Sino ba ang gum-, sino, sino ba sinabihan na mahiya kayo? Ako ba yun o sila? Eh, wala namang kaduda-duda na sila yung sinabihan, di ba? Kaya wag sana nilang i-divert yung attention. Anyway, siguro dahil tawagin na lang nila ako kasi panay naman ang dakdak nila na, na papatawag nila ako. Sinasabi nila na magsa-, magsalita ako. O ngayon na nakaredy naman ako para humarap sa kanila. Bakit? Naghihintay pa rin ako hanggang ngayon ng summon. Wala naman dumarating sa akin. Alangan naman pupunta na lang ako doon sa kanila at iprepresenta ko yung sarili na. Siyempre, meron akong basis kung bakit ako pumunta doon sa, sa Kamara.
Mula dito sa lungsod ng Baguio para sa Bombo Network News, Bombo Benjo Guzman. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.